Hindi Nahahati ang Langit, nineteen eighty-five. Sampung karakter na tumimo sa ating puso. Marami sa ating mga Pilipino ang tumubo sa pelikulang Hindi Nahahati ang Langit noong nineteen eighty-five. Sa nagdala ng matinding emosyon, intriga at drama sa bawat eksena. Isang kwento na hanggang ngayon ay kinikilala bilang bahagi ng klasikong sinema ng Pilipinas. Simula sa matinding alitan ng mga step-sibling hanggang sa pagharap sa sariling damdamin at lipunang puno ng pamantayan. Tumimo ito sa ating mga puso at naging bahagi ng ating kolektibong alaala. Ngayon ay titingnan natin ang sampung pangunahing karakter ng pelikula. Sino sila sa screen? Sino sila sa likod ng karakter? Paano nila ginampanan ang kanilang papel? At ano ang ginagawa nila ngayon? Si Noel, ginampanan ni Christopher De Leon. Sa pelikula, siya ang anak na lalaki ng pamilya, Delgado, na nahirapang tanggapin ang bagong pamilya ng ama niya. Dating kaaway ang naging legal guardian ng stepsister niyang si Melody. At sa paglipas ng panahon ay naranasan niya ang komplikadong pag-ibig at pananagutan. Ipinakita niya ang kontradiksyon ng katayuan at damdamin. Isang lalaki na may kapangyarihan at kalayaan. Ngunit, puno rin ng insecurities at pagkukulang. Isang nakakatuwang detalye, ang pelikula ay isa sa mga matagumpay na comics adaptation ni Director Mike De Leon sa kanilang dekada. Ngayon ay kilala pa rin bilang isa sa pinakamahusay na aktor ng bansa at patuloy pa rin sa paggawa ng pelikula at telebisyon. Talaga namang kahanga-hanga ang karakter niya at ang pagganap niya. Si Melody, ginampanan ni Lorna Tolentino. Sa pelikula, siya ang stepsister ni Noel na nagsimula sa matinding sama ng loob at poot. Ngunit, sa pagdaan ng panahon ay naghangad ng sariling kalayaan, nagtayo ng sariling kumpanya, at naharap sa kanyang damdamin para kay Noel. Mahusay niyang ipinakita ang lakas ng babae sa gitna ng patriarkal na sistema. Isang babae na hindi lang saksi kundi aktor ng sariling buhay.
Isang interesting na detalye. Marami ang nagsabing underrated siya noon dahil sa kanyang ganda. Pero dito ay napatunayan niya ang husay sa drama. Ngayon ay aktibo pa rin sa industriya at patuloy ang pagtanggap sa mga mahalagang papel. Ang karakter niya ay matatag, makulay at hindi makakalimutan. Si Cynthia, ginampanan ni Dina Bonnevie. Sa pelikula, siya ang asawa ni Noel, na naging biktima rin ng sitwasyong puno ng intriga. May pagmamahal, may pangarap, ngunit naharap sa trahedya ng pag-ibig at pagtataksil. Tamang-tama ang pagkakagampanan niya sa papel ng babaeng may dignidad sa gitna ng sakit. Hindi simpleng kontrabida, kundi may sariling kwento. Isang detalye. Kahit na minor ang ilang eksena niya, naiwan ang impresyon ng karakter niya sa mga manonood. Ngayon ay mayroon rin siyang ibang gawa sa telebisyon at negosyo. Ang kanyang pagganap ay may puso at kahulugan. Huwag kalimutan na i-like, i-share at i-follow ang aming YouTube channel na FameThroughTime para sa higit pang klasikong pelikula at malalim na usapin tungkol sa sistema at sinema ng Pilipinas. Si Ronald, ginampanan ni Edu Manzano. Sa pelikula, siya ang asawa ni Melody, na puno ng karisma at kapasidad. Ngunit may itinatagong kapangyarihan at bangungot sa likod ng kayamanan. Isang karakter na sumasalamin sa abusadong lalaki sa lipunan. Napakalinaw ang paglalarawan niya sa hamon ng pag-ibig at kapangyarihan. Isang lalaki na may posisyon ngunit kulang sa emosyonal na katatagan. Isang interesting na detalye, siya ang naging iconic host at personalidad sa telebisyon pagkatapos ng kanyang pag-arte sa pelikulang ito. Ngayon ay patuloy na aktibo sa negosyo at show business. Ang kanyang karakter ay puno ng tensyon at epekto. Si Ariston Delgado, ginampanan ni Nestor de Villa.
Sa pelikula, siya ang ama ni Noel at tinubos ang bagong pamilya sa pamamagitan ng pag-asawa kay Agnes, na siyang nagpasimula ng alitan sa pagitan ng mga anak. Isang ama na may responsibilidad, ngunit may sariling kahinaan. Maganda ang pagganap niya bilang patriarka ng pamilya. Ramdam mo ang bigat ng desisyon niya at ang epekto nito sa mga anak. Isang detalye, siya ay isang veteran actor na may mahaba at respetadong karera sa pelikula. Ngayon man ay wala na siya, ngunit ang legacy niya ay buhay pa rin. Ang karakter niya ay may dignidad at respeto. Si Agnes Grivas, ginampanan ni Gloria Romero. Sa pelikula, siya ang ikalawang asawa ni Ariston, na nagdala ng bagong pamilyang komplikado. Isang babae na mapagmahal, ngunit napasok sa sitwasyong puno ng tensyon at panliligalig. Napakahusay niyang ipinakita ang dalawang mukha ng pagiging ina at asawa sa harap at likod ng entablado. May puso, may paninindigan. Isang interesting na detalye, kilala siya bilang isa sa mga pinakamatagal na aktres sa industriya ng pelikulang Pilipino. Ngayon ay patuloy pa rin siyang kinikilala at ipinagdiriwang ang kanyang kontribusyon sa sinema. Ang karakter niya ay elegante, malakas at may impluwensya. Si Resi, ginampanan ni Gigi de la Riva. Sa pelikula, siya ang kaibigan ni Melody na may sariling katayuan sa mundo ng negosyo at sumaksak sa alitan ng pamilya. Isang babae na may koneksyon, may sariling agenda, at may kahinaan rin. Maganda ang pagganap niya sa pagiging supporting but essential character. Nagbigay siya ng kulay sa kwento at nagbalanse ng drama. Isang detalye, bagaman hindi siya ang bida, malakas ang presence niya sa eksena. Ngayon ay may ibang landas na siya sa buhay. Ngunit ang karakter niya ay hindi malilimutan. Ang kontribusyon niya sa pelikula ay mahalaga.
Si Young Melody, ginampanan ni Jennifer Sevilla. Sa pelikula, siya ang kabataang Melody na hindi matanggap ang bagong naging kapatid na lalaki at nagtungo sa paghihimagsik. Isang bata na may galit, pangarap at pagnanasa ring makalaya. Magaling niyang ipinakita ang unsang bahagi ng pagkabata, ang nagsimula ng poot at paghahangad ng pagbabago. Sa kanyang mga eksena, makikita mo ang paghihirap na tila maliit, ngunit tumutulong na bumuo ng malaki. Isang detalye, siya ay nagpatuloy sa showbiz at naging aktres sa maraming proyekto. Ngayon ay may buhay pribado na siya, ngunit nananatili ang alaala ng kanyang unang malaking papel. Ang kanyang karakter ay malambing at may malalim na epekto. Sa pagtatapos, nakikita natin ang Hindi Nahahati ang Langit ay hindi lamang pelikula, kundi salamin ng pagkatao, pamilya at lipunang Pilipino. Ang bawat karakter na nabanggit ay nagbigay hugis at kulay sa pelikula at patuloy silang minamahal ng mga manonood. Maraming salamat sa pagsama sa amin sa Fame Through Time. Hanggang sa susunod na video.